Ano naman tayo mga idol, may bibidyo na naman tayo, palipad na eroplano. Pero nandito tayo sa malapit sa kanyang pagbubuelohan. Nandiyan siya na mga idol, parating na siya mga idol. Mabilis lang ito mga idol. Yan, i-close up natin. Ayan siya mga idol, nasa turn around, uh, waiting area na siya. Pero palagpas paglabas niya dyan, dito na sa tatawag na pinagbubuelohan ng eroplano. Ayan na siya mga idol, oh. Napakaganda mga idol. Cebu Pacific mga idol. Ang ating mabibidyo ang lilipad ngayon. Pampasaherong eroplano. Oh, mukhang may palapag pa mga idol. Nagginto siya. Ayan na mga idol, may palapag. Helicopter, ang galing ng dating. Kaya wala siya uminto mga idol. Meron tayong mabibidyo ang helicopter na palapag. Palanding din, ayan oh, mga idol. Yun, ganda. Dito siya lalabas mga idol, yun. Ayan siya. Paglapag niyan mga idol, saka palilipad yung ano, yung eroplano na binibidyoan natin kanina. Ayan na siya mga idol, oh. Maganda panoorin mga idol. Ayan na mga idol, nag magapwesto na yung ano kasi palapag na yun. Ayan na siya. Lalabas na ito dito sa kanyang pagpupwestuhan mga idol. Hmm. Ayan na siya mga idol. Tapos yan, palipad na yan mga idol. Cebu Pacific, pampasahero, papuntang Manila mga idol. Ayan na siya mga idol. Lipat tayo ng pwesto. Yan. Nag-mawer ako, eh, pinatabi ako ng tower kay may palipad. For safety. Diyan ako nag-mawer mga idol sa gilid na yan. Yan na, bubuelo na yan mga idol. Tingnan natin ang arangkada niya mga idol. You know, isang napakagandang paglipad na naman ang ating mapapanood mga idol. Ah, mga idol, ayan na siya. Ah. Nantay niya pa makapasok yung helicopter mga idol. Standby muna siya. Ayan na mga idol, bumuelo na. Bumuelo na yan mga idol.
Ayun, ang ganda naman mga idol. Yan na mga idol, palipad na siya. Ayun o, layo na kagad mga idol. Salamat sa panonood mga idol. Hintayin na natin makapag, ayun o. Nag, ano pa yung ano ng moist ng ulan oh. Daanan ng gulong, kala mo talaga ano eh, mabilis. Umulan kasi kanina mga idol eh. Pero huminto na rin. Ayan, maraming salamat sa panonood mga idol.